Hay. Busy talaga ang ulan. Busy talaga yung ulan. Lakas-lakas, di tuloy-tuloy.
Baliw.
Sare. Buti pa tong mga to, oh. Oh, ganda.
Visit ka. Umalis ka dyan. Umalis ka nga.
Basta hindi siya tuloy. Pero sumama ka sa akin. May papakita ko sa inyo. Yan. Mangangamusta po tayo ngayon. Tayo po ay mag-i-interview. Ano pong masasabi niyo at naulan?
Ewan ko.
Ewan mo?
Oo.
Bakit?
Ewan ko.
Sige. Salamat sa magandang sagot. Ewan ko.
<laughs>
Ikaw, ano masasabi mo at naulan?
Baliw! Magsimba ka na nga. Visit ka.
Ano masasabi mo at naulan? No comment. Artista daw siya, maganda daw siya.
Baliw.
Ito pa yung umagahan ko ngayon. Cookie siya. Hindi ko siya type. Parang ikaw, di kita type. <laughs>
Tinutoyo ka na naman, Tsino.
Walang toyo, suka lang.
Ligo na.
Nakaligo na ako. Sige, nakikita ko ito. Upo ulit tayo sa susunod. Yun lang po. Bye.